Ito yung bangka na ito, ito yung ang hinuhuli ito mga tulingan. Sa amin kanina mga tanigi, ito tulingan naman.
Ang busog, oh.
Busog, no? Bagong kain na pa, may palo pa dito, oh. Okay. Ito, halos dami.
Grabe, laki oh. Dami. Ilang piraso to, kuya?
Mga 15. 20, 20.
20 piraso na ano, dilis.
Ah, dili, di, sapsap.
Ano yan, dilis.
Dilis to.
Oo, dilis.
Mga
Itong kalalaki ang dilis dito sa Casiguran Aurora.
ito mga paps, ibibigay lang, binibigay lang to dito sa Aurora.
Ah. Dilis lang to sa kanila.
Ito maraming sapsap dito. Ay, sap, ayan, tulingan, sapsap.
Yan. Asa na yung wala, yung
Ayan, aray. Iba-iba yung dagat na ito, maalat. Maalat, tsaka tubig. Dami isda mga paps. Dami. Ayan oh. Ayan. Ayan oh. Ayan, dami. Ayan, lalaki. Nawala.
Puro ka.
Ilain mo, ilain mo. Yun oh. Sa mga paps, malalaki yung bundok dito. Oh. Yan, kung nakikita nyo, napakalaki ng mga kabundukan na nagtatayugan dito sa may Aurora. Aurora, papunta na itong Isabela mga kapaps, itong area na to. Pero ngayon kung nakikita natin yung bundok, ayun nga, sabi nila, mayroon daw nagmimina dito. Tignan mo naman yung bundok, medyo kalbo na yung gilid, yung sa side ng karagatan. Oh, grabe yung ano, no, tumatalon. So mamaya-maya ay papakita ko sa inyo kung gano'ng kalaki isda ang mahuhuli namin. <laughs> Ayan, grabe, ang ganda ng bundok mga paps, oh. Sobrang paps, matapos namin bumiyahe sa karagatan halos 3 oras. Yun, pauwi na kami. Sumaglit lang kami ni Kuya, yun, nakakuha rin naman kami ng dalawang isda, almost 40 kilos na rin yan. Malasugi, ang haba, nasa 6 feet yung taas niya. So andito na kami sa ano, sa daungan. Sa pier. Pier ba? <laughs> Idunggo na namin sa gilid ba? Idunggo na. Yan, malapit na kami, ayun oh. Andun na yung bahay namin oh. Hoy, ba't nandiyan kayo? Ay, maligo ako yan, maligo. Mga paps, andito na kami sa dagat. Ito yung ano, gilid mismo ng dagat.
Vlogger.
So ayan oh.
Dito kami, oh.
Bonfire! Ready na yung lechong baboy. Yan oh.
Yung baboy.
So meron kaming bahay dito, apat. Pero doon kami matulog loob. <laughs> So meron kaming tent dito na nilatag para naman marinig yung alon na humahampas dito sa ano, sa gilid. Ayun yung ano, hindi makita eh, madilim. Pero ang kagandahan dito mga paps kasi libre, wala namang bayad. Tapos nandito ka pa sa tapat mismo ng tubig. Pag gusto mong maligo, pwede maligo dyan. Tapos dito mamaya inuman, may bonfire, yan oh.